Hello, what's up mga kasinet? Welcome again to my channel. Ito pa rin yung pinapakita ko mga kasinet, yung version 2. Kasi malapit na naman nagagawa ako ng version 3 na ang kwan niya, ang may latest na naman doon na gagawin natin, may latest pa. Hindi ko lang sasabihin kung ano ang magiging latest na naman doon sa version 3. Kasi ito mga kasinet, may talagang tinatawaran talaga ito eh. Taga Maynila ang gustong pupunta rito. So di ko alam kung talagang pangsarili lang niya. Ang kinaano ko lang kung hindi natin alam kung baka gagayahin itong disenyo na to kasi napaka-relax talaga yung apoy. Hindi talaga napupwersa yung blower. Biruin mo yung mga kasinet, yung adjustment ng blower natin. Wala pang 1/4 oh. Nandyan yung arrow. Makikita niyo yung arrow. Wala pa siyang 1/4. Oh, ito ang 1/4 oh. Tapos 1/2 sa gitna. Wala pa siyang 1/4. Pero yung apoy ganyan kalakas. Tapos banayad talaga siya. So ito ang discover natin na hindi mahihirapang umikot yung blower at saka hindi nagbabaga kasi wala siyang upper flame na nagbabangga doon sa bunganga ng chamber. Yung lower flame doon lang siya nag-function sa may bandang gitna kaya wala siyang baga. Kaya ang paglabas ng apoy hindi siya nagiging purple. Hindi siya purple kundi crystal blue. Yun yung napansin ko dito sa kuwan na to, invention na to na nagiging ganito yung apoy niya. So tingnan nyo guys, karamihan makikita natin pagka ganyan nakalakas ang apoy, puwersado na sana yung ano, itotodo na halos yung blower. Pero dito sa akin, ayan guys, oh, pansinin niyo yung volume ng kuwan natin, controller. Wala pa siyang 1/4. Parang pitik lang, pitik lang yan pagbukas mo, ganyan na yung apoy niya. Ganyan nakalakas. So wala pa siya sa 1/4 ngayon. Iganyan gawin natin 1/4.
Tignan nyo mga kasinit, yung 1/4, ganyan ang apoy. Sa paglagpasan na sa kawali. So yun yung 1/4. Pero hindi na ganyan ang gagamitin nating apoy kasi masusunog yung piniprito natin. Kaya babalik tayo sa wala pang 1/4. Pitik lang. Parang pitik lang sa control. Speed control, pitik. Pitik pa lang niya. Ayan oh. Nandoon yung arrow oh. Ganyan ang apoy. So, ito yung mga design ko ng mga nozzle. Secret. Mga secret pa yan. Secret butas yan. Na dyan ako nagtatagal ng upgrade. Kahit maganda pa yung frame mo, kahit maganda pa yung frame, kung ang apoy naman ay pangit, wala rin silbi. Kaya kung magiging pangit naman yung frame mo, maganda yung apoy, okay pa rin, marami pa rin bibili. Kasi nga, apoy naman ang kailangan natin. So sa akin, combination na yan, frame at saka apoy. So guys, yan ang kagandahan. So yan oh. Grabe mga kasinit. Wala pa siyang 1/4 ang adjustment. So yung apoy niya, ang nipis. Pag sinalangan talagang spread, nag-spread siya. Nag-spread ng ito mga kasinit, hindi nagbabaga talaga yung chamber. Wala kang makikitang baga. Tapos lagi lumalabas lang talaga yung ganyang kanipis na apoy. So yun yung disenyo natin na hindi mag-overheat, hindi siya mag-over temperature yung ano natin, yung chamber, dahil wala siyang upper flame. Kung kailangan naman natin ng upper flame, itong nozzle na to ang kailangan. Pagka upper flame ang gusto mo, ito. Pag pinaka-ordinary, ito yung pinaka-ordinary, mayroon yan lahat dito sa gilid hanggang sa taas. Pinaka-ordinary yan. Ito yung lower and upper kasi mayroon tayong secondary, parang secondary air nozzle, parang ganon. Kasi pag binuksan mo yan, yung parang secondary dito na sa taas, upper flame lalabas. Kaya yun. Mayroon na rin nagkakalikot na ganitong disenyo. So iba lang ang design pero Halos parehas lang ang function. So, natutuwa naman tayo na ano rin, kung sa Bisaya pa, nasundog, gisundog din tayo. So, walang problema mga kasinit. Dahil pag pinalabas natin, wala, hindi naman natin pagbawalan. Shout out lang. So, ganyan. Pakita natin uli. Ito kasi tinawaran talaga to ng husto. So, maaaring kung maggagawa man siya ng sakripisyo yung pupunta rito galing sa malayong lugar para lang bibilhin niya ito. So, maaaring maibigay siguro kung magsakripisyo siya kasi galing talaga siya sa malayong lugar, pupunta lang siya dito, titingnan itong unit na to at kukunin. So, sayang naman yung pagpunta nila dito sa galing ng malayong lugar. Eh, babalik lang sila na hindi maidala itong <clears throat> unit natin na version 2. Kasi mayroon pa akong i-upgrade na version 3 na mayroon namang ibang design. Mayroon na namang ibang electronic na ilalagay tayo. So, ganyan lang mga kasinit. Upgrade ng upgrade. Karga ng karga ng mga iba-ibang design. So, makikita yung sunod mga kasinit, iba na yung setup na naman, iba na naman yung pagka-high-tech niya. So, yung iba magiging manual pa rin pero mayroon sa tayong electronic na gawin. Hindi ko lang sasabihin, baka maunahan na naman ako. So, ito kasi nakita niya yung kagandahan ng unit natin mga kasinit. Kasi yung pinakita ko sa kanya, parang hindi siya use oil stove. Oh, pakita ko kung bakit kursunada niya itong unit na to. So, ayan mga kasinit, namatayan tayo ng CP kasi kuan, takot sa init yung kuan natin, cellphone. Kaya pakita ko na ang kursunada itong bumili, nakita kasi niya na parang hindi use oil stove. Kasi dami namang gumagawa na parang simple lang yung mukha. Pero sa atin, pag itinakip kasi ito, ayan guys, ayan mga kasi nito, ito, yung lamisa niya, pag itinakip kasi natin, yan oh, ayan. Yung nakita niya yan, parang hindi used oil stove, hindi siya makapaniwala na used oil stove. Dahil mayroon nga siyang takip. At saka pa yung takip niya nagiging lamisa. So, yun ang kursunada niya. Tapos, napakaganda pa yung apoy.
Hindi nagbabaga yung chamber. Kaya, ayan mga kasinit, oh. Pag ganyan na siya, buksan mo dito yung pinaka stopper. Ayan, stopper. Tapos ganyan. Oh, hindi siya maniwala na ganun ang style natin yung kalan natin. Kahit sabihin natin na ginto, pwede naman gawin niyang kwan.